Yan guys, sabi dito, open siya from Tuesday to Sunday, 8 a.m. to 4 p.m. Kaso walang tao. For taking for personal use is most welcome. For commercial purposes, please inform <laughs> MKPP personnel. So, mag-wait tayo na may lumabas na tao. I'm so excited. Ayan siya. Oh my gosh. Oh my gosh. Ano ba yan? So, ayan guys. Hindi ko alam ano sasabihin. Oh my gosh. Gagi, ang ganda. Ano ba to? So, kaginhawaan prosperity. <gasps> Oh my gosh. Ang ano sa pakiramdam. So, ito ba yung baybayin sinasabi? The oldest document in the Philippines that dates back to 900 CE, discovered in 1989 in Laguna. It indicates literacy, culture, and interconnectedness of pre-Hispanic Philippines and Southeast Asia. Oh my God, ang ganda! B, ang ganda, B. Oh my gosh. Tagal ko dito sa Bulacan, ngayon ko lang ito nakita. Gagi! Tapos, paglusot mo, ito siya. Wait lang, isa-isahin natin. Wow. Wow. Zoom out natin. Wow! Ala, bakit gano'n hindi ko sila kilala? <laughs> Ang ganda mukha ni ate. Yan. So, that was the other side. Yung dyan tayo pumasok kanina. Film vlog. <laughs> Tinidocument ko lang. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Paglalakbay ng Espanyol sa Asia. Guys. Gosh, ang ganda. Eto. Sa ilalim ng kampana. Under the church bells. Oh, Ito si... Sige nga, sagutin niyo kung sino to. <laughs> Oh, the one and only Ferdinand Magellan. Oh, alright. <gasps> Wow. So, as of now, mag-video ako. Later na ako mag-picture. Oh my gosh, hindi ko alam may ganito sa Bulacan. I was like, pumupunta pa ako na Intramuros, napakalayo-layo meron pala dito. And free, take note, free lang. Open siya ng 8 a.m. to 4 p.m., Monday to Sunday. Except na lang kung kailangan nilang mag-close since baka may meeting sila. Like now, October 22, today. Sobrang swerte ko kasi bukas, October 23 and 24. <laughs> Bukas at saka sa 24 sarado sila. For the lunch chuchu. Lunch, hindi siya lunch. Ang ingay ko naman. Oh my gosh, look at that. Alam mo yung lakas maka Pilipino. <laughs> Ano ba to, guys? Ano ba yan? <gasps> Barko? So, okay. So, let's zoom. Zoom ko ba pa? Sige, zoom ko siya. Pag zoom ko kasi, parang siyang nagka-clutch yung lens. So, hindi ko, kahit hindi ako vlogger ah. <laughs> Hindi ko alam anong gagawin. Gusto ko lang i-video lahat. Okay, let's go to another. Ganda ko. Money, money. Oh my gosh. Museo ng Kasaysayan, Pampolitika ng Pilipinas. Bulwagang Jose P.W. Tantoco. Grabe, ang linis ng room. Oh my gosh. Hello po, good morning po. Lilibot-libot lang po. I feel like he's already dead na kasi. <laughs> Grabe. Grabe, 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 grabe.
Grabe. Editorial. Katibayan ng Pagdalo. Daily Magazine. Malolos Unang Republika, 100. Universidad ng Regina Carmeli, Catmon, Malolos, Bulacan. As a member, this, wow, ang pogi ni sir, oh. This will certify that Jose P.W. Tantoco is a member in good standing International Society of Poets and has attained the distinction Distinguished member with all the privileges accorded. Pero, ay, thereto and is recognized for support of society's principles of peace, education, accomplishment, charity, and equality. So, ibig sabihin, ito. Yun, si Sir. Ito. Oh my gosh! Ganito pala ang ano. Grabe guys, oh. Ang nostalgic ng mga picture dati. <gasps> Dami. Ang ganda ni ma'am, oh. Pogi ni Sir, si Sir ba yan? Ang ganda ng mga shots dati, no? Ang ganda ng mga photos dati. Like, tingnan mo yan. That is headshot. And, ang ganda. Ngayon, ibang klase na yung headshot. Libat-libat lang po. Oh my gosh.
Tapos po ma'am, pagdating niyo po sa dulo, may pinto pa na pasok lang kayo, paikot lang.
Ah? Wala namang nakakaano dito. <laughs>
Wala po.
Oh my gosh, Ate Tin, dapat sumama ka. Oh my gosh. Maliwanag naman siya, guys. Kaso, <laughs> ang ganda, gagi. Tapos dito, wow! Paglabas mo, tadang! Ang bait ng mga staff dito, ha. Sige, balik tayo ulit, ha. <laughs> Yung hindi ka na natakot. So, ayan siya. So, ayan, may ano dito. Tapos, may, grabe no, ang realistic niya, para siyang tao. Oh my gosh. Ayan. Sabi, digmaan ng Pilipinas laban sa Estados Unidos. Okay, so sa mga army sila nung araw. Ha, hirap bang basa ng English? Yan na lang, kayo na lang magbasa. <laughs> So, ayan. Tapos, ito naman yung kanina. So, nakakatakot talaga siya. Pag first time kasi, parang siyang totoong tao.
So ito, si Emilio Aguinaldo. Oh, grabe yung signature ah. Tungo sa Republika. San Juan del Monte. Officially recognized as president from 1899 to 1901. He fought for independence from Spain and the United States. Wow! <gasps> Oh, ito si Andres Bonifacio. Grabe yung pirma niya. Ang hirap gayahin, bakla. Wow! So ngayon, para hindi na ako pabalik-balik, ipopost ko to since magpipicture ako. So yun guys, tutuloy ko na. Galing ako kanina doon, so tutuloy na tayo. Lulusot na tayo sa kabilang pinto. Sana matino yan. Sabay! O, diba? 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 Sige, start muna tayo dito. A is for apple. Ang cute naman na ito. Kaso medyo creepy. <laughs> So, ito tayo. Manuel L. Quezon, second president. Oh, ganyan naman yung perma niya, guys. <gasps> So, may ibang tao na yun. Si Sergio Osmeña. Enye yan, di ba? Enye.
Sila yung mga kablawin sa mga isda, tuturo sila sa mga kabataan. At
Ano ito? Ano naman ito? Grabe, no? Sino to? Jose Laurel, the third president. So, yung perma niya ay eto. Oh my gosh, totoong baril ba yan? Alam ko pag nasa museum ka, bawal ka maghawak-hawak. <laughs> Bawal ka dapat maghawak-hawak. Ano to?
Nauntog na si ano. Kopya ng kasulatan ng pagsuko sa pwersa ng gaano. Oh my gosh. From March
Yan, may mga kasama mga estudyante dito, mga meron mga camera yung mga bata.
Familiar. Parang taga-kanto.
Sa Sinalupa.
Charot. So this is a Japanese money.
Ano kasi panauhin dito, nandun sa baba.
<gasps> 1 centavo, 10 pesos, 10 centavo, 10 pesos, 100 pesos.
Panauhin siya.
Ang lapad naman ng pera nila. Mga salaping papel na inilabas ng pamahalaang Hapon sa Pilipinas. Okay. Si LPG Quirino. Ito, familiar ako dito. So, ayan naman yung pirma niya. Grabe.
Tatawag
So, yan siya. Inalaktawan tayo.
ito sa aming imprenta na walang trabaho.
So, this, <laughs> si Kuya na. <laughs> Magulat ako. So, ito si Manuel M.
Tawan si
Ba't parang iba mukha niya dito? He was the fifth president. Siya naman, dapat sinunod-sunod mo. So, ulitin natin. Kasi sunod-sunod din yung pagpwesto nila, diba? So, this is 6. So, this is the 7th president, which is Ramon Magsaysay. And yan yung pirma niya. So, ang una pala, Bonifacio, si Aguinaldo, si Manuel. Ano ba ito? Grabe, no? Sa mga gusto pumunta ng mga museum, guys. Dito sa Malolos. Ah, ito. So, yun yung 7. Ito yung 8. Carlos P. Garcia. Ganda ng pirma, no? So, ito. Ito ba yung ano? The 9th president. Ito ba yung papa ni ano? Papa ni... Ayan yung pirma niya. Wow, ang ganda ng pirma talaga. Yung pirma talaga napansin ko, guys. Ito ba yung papa ni Gloria Macapagal Arroyo? Ewan ko lang. Grabe ba rin? <laughs> Totoong baril siya.
Hanggang kanino kaya ito? So, ito. Uy! Si Marcos! Ferdinand Marcos. Ang pogi! Kamalata akong BBM ako. Ito nag-iisa. Ah, si ano. Si Ninoy Aquino. Yun pala itsura niya. Nazoom in mo ba, Omi? Yun! Gumagalaw na si... Okay. And the first president na babae. Tama ba? Si Corazon Aquino. Yeah, President Corazon C. Aquino led the nation restoring democratic Republican governance and initiated broad reforms in land distribution and for the protection of the national patrimony. So, ayan po yung perma niya, guys. Tapos, ayan si Inang. So, tapos na tayo kay Cory. Ngayon, dito na daw. And, ito pala ang karugtong. Yan, si Fidel Ramos, Joseph Estrada, ano ba? Ayun! Si Gloria Macapagal Arroyo. Siya na yung president na naabutan ko na may idea na ako sa world. Charot. Benigno S. Aquino the Third. Ooh! Gwapo ni Sir. Hindi ko naman alam, nandito pala si tatay. Rodrigo Roa Duterte. The 30. <laughs> Tay, ba't ganyan yung picture mo? Ikaw lang yung hindi close up. <laughs> So, ayun. Elected in 2016, he promoted federalism for the Philippines. He issued policies for stronger enforcement against the spread of illegal drugs. So, uy! Wala pala yung perma nila. Ba't wala yung perma nila, sir?
Sa opisina kasi nanggagaling yung ganyan.
Ah, okay. Napansin ko lang. Saglit. So, yan guys. Tapos na ako doon.
Dito naman tayo. So, ay, closed door na pala. So, wala na. Tapos na siya. Bababa na natin. Saan ako galing kanina? Lusot-lusot lang talaga, guys. Yung paglulusot siya, yun. Ay, sige. Ulitin ko lang si ano. Oh, the most photogenic. And this is my favorite president. Ang una kong boto. <laughs> Sige, bababa na ako, guys. Kasi feeling ko inaantay ako ng staff. Ayan siya, guys. Nakakatakot, diba? Para talagang taong nakatayo. Kaya nung pag-akyat ko dyan kanina, gulat na gulat ako. <laughs> Ayan, pero hindi. Statwa lang. Ang linis, guys. Grabe. Hey, thank you so much. The staff there was so friendly, was so mabait. Anyo?